So ayan guys, nandito na kami sa field at nag-uumpisa na ang shooting. So behind the scene muna tayo. Ano? Kasama pa rin namin si Papa Eds, ang actor. Ayan. Ang kabuuan po ng pelikulang ito ay mapapanood nyo sa YouTube channel ni Kuya Val. So kami behind the scene lang muna and uh, yung mga clip-clip lang guys ang makikita nyo dito sa aking YouTube channel. Kasi hindi man natin pwedeng i-video yan ng buo kasi nga po ay uh, ang director niya na si Kuya Val. Kasama rin namin si Birador at yung iba pang uh, Kalinga Partners. Ayan. Si Birador po, habang nagbibideo kami kay Papa Eds, ay kami naman yung binibideo niya. Ang kulit, di ba? Eh, yung pala, sasakay siya doon.
Ano ka?
Ganyan po gumaha, gu- kahirap gumawa ng pelikula. Ganyan po si Kuya Balo, nasa likod ng pick-up.
Tapos ibabash nyo. Kaya dapat ano, support natin si Kuya Val.
Mm. Support natin kasi napakahirap po mag-filming.
Ha? Hindi, akala ko, ano, bababa. Di ba bumaba ka? Mag-vlog kayo, bumaba.
Pang episode two na po itong sinushooting ni Kuya.
Ganyan po si Director, ano, Direk Val.
Director na, cameraman pa.
Oh, Director, camera, cameraman, editor pa.
Editor pa.
Dapat million views to.
Sayang ang effort.
Oh, at mainit pa ha.
Ay, grabe oh.
Ulan init na.
<laughs> Uy, di man lang yan yung na-inform yata.
Hindi, hindi na-enforce si, ano, Papa Eds na mag-motor siya.
Na, oh, dapat mag-ano, ano siya eh.
Ay, meron akong ano dito, yung itim nasa kamay.
Sa kamay.
Oh, mainit baga.
Hayaan mo na.
Bigay mo, meron mo.
Mapaghubad nun ng damit.
Ayan po si Direk. Direk.
Ayan, si Director.
Oh.
Okay.
Director Val. Yes!
Mamaya editor na yan. <laughs>
Ang one million views pang ano to.
Lar!
Tapos, raincoat.
May ano din, may may
Maglalako si Maria.
Ayun, oh, kiniklik mo.
musket.
Kunin natin.
Ha?
Oh, baba na, baba!
Ano?
Ito, ito. Dalawa ha.
Ah, yung darandan.
Sino dyan? Oh. Yung bag mo baka mayaman ka.
Malako tayo. <laughs> Mukha daw akong mayaman.
Ba't pa?
Ano daw?
Joy!
Iwan daw yung bag kasi mukhang mayaman.
Joy! Kaya?
Ang dami.
Baso. Pao. Okay na yan.
Ikaw daw magsombrero para bilhan ka, para kaawaan ka.
Ha? Bakit?
Kasi nga,
Maitim ang mukha natin.
nag-sunblock ka sana. Wala kang sunblock. Maglalako na po kami.
Wag!
Ayan, pinggan, solar.
Kay Maria Solar.
Anong dala sa, anong, ano sa'yo?
Solar. Ate, bili ka na, Raincoat at saka kulambo.
Ayos yan ah. <laughs> Naka-joy yung baso.
Kay Joy Baso.
Muna kayo mawak doon sa
Walang bawas yung aming mga paninda.
Mahal daw kasi.
Mahal. Mahal daw yung paninda mo natin kaya walang bawas.
Iniwan. Iniwan si Kuya Marke.
Takbo. <laughs> Takbo, Marke. <laughs>
Promise. Saan nabulog sa buhay? Kasi labo na na.
Swap. Si director naman ang magmomotor.
Kasi
Ah, angkas ba? Ay, angkas.
si Kuya Paul.
Ano yan daw?
Gusto ko kasi makita ka. Kaya dinuwal ko.
Double ay dual.
Double dual. <laughs>
Gusto ko nakikita rin ikaw.
Ang mga ang mga ano
Yung, yung mga mo, ano po yung nagpapahulugan.
Yes. Gipit na po kasi kami. Hindi na namin magnegosyo.
mga araw-araw.
Hmm. Diyan sila guys.
Swerte ni Kuya, naka-extra siya.
Ah.
Ganda ng mukha mo ah. Paano, paano?
Wag na muna.
Ha?
Mainit.
Ang ganda ng langit guys oh.
Buti ano, hindi maulan.
Malapit pala sa dagat. Ano ba dagat?
Agad ka?
Sayang yung gutok. Ha?
Dito na po kami. Kami ay dito kakain.
Oh, kain na.
Na.
Uy, naghiwa-hiwalay na yung paninda ni Joy. Parang plato.
Yun yung ano, asan ba yung ano?
Yan, nandyan yung planggana, o yung para ano, gamitin.
Pababa kami.
Supporting actress. Mary Joy Lamini.
Yeah.
Mary Joy. Ba't mo din, ba't mo? Alam ko naman open.
Ay!
Drone yan eh.
Dito kami sa tabing dagat, guys. Ang ganda ng dagat. Ito. Maalon. Ayan oh. Ang ganda ng view, guys, oh. Dagat dito, tapos sa kabila ay bundok. Ayan. Dito po kami magla-lunch. Samang Team Kalingap. Si Engineer Agol, Pastor Jay.
Star! Star! May Gcash ka?
Ay, kasama po namin si Papa Eds.
Ako mayroon, G lang, G.
Kain na po!
Ah, ano, Gcash lang.
G lang daw.
Ilan, ilan man mo?
Ay na, Ed.
Hmm.
Ano siya ano? Saan na ata?
Ay na, Papa Ed.
Kasama po namin si Ed. Sabi kami, uh, ngayon pa lang po maglalagay.
Ayan naman po yung aso't pusa. Gutom talaga yung mga yan, nagwawala. Ganyan po yung pag nagugutuman.
Ganda sa dagat. Ganda sa tubig oh.
Oo nga, doon oh, maganda.
Kaya na kaya makaupo kasi.
Kain po tayo.
Yes.
Mag-vlog lang kayo, mag-vlog lang kayo ha.
Siyempre, ladies first muna.
Kakain kami.
Ladies na ba? Ladies first muna. So, So, oh, grabe.
Naglaslas na.
Ang bira lumabas din.
X one hundred, kita rin pala. Kinano ko lang, tinanggal lang.
Dito kami kumain, guys. Ayan, tapos na. Kanya-kanya ng pwesto para magpahinga. Ayan yung bundok, ang ganda, oh. Sarap dun kapag takip silim. Hindi tayo.
Ano yung ano niya? Ayun ba?